So ayan guys, this is Boss Ryan. Welcome to my vlog. Ngayong araw ay i-share ko sa inyo ang kaganapan dito sa bahay dahil nagpapagawa ako ng kisame at magpapatiles at papapintura. Ngayon lang ako nakapagpaayos ulit ng bahay kasi syempre budget, ngayon lang nagka-budget, kaya yun, ngayon ulit nakapagpagawa. Tagal na rin. Saka nagkaroon din ng maling desisyon. Dati kasi inuna ko yung kotse. <laughs> Inuna yung kotse na nabigo sa unang kotse. Sunod, karoon ulit ng pangalawang kotse. Bigo na naman. Siguro malas tayo. Saka na yun isipin yung kotse. Kaya naisipan ko na ipagawa na tong bahay. Patapos na para magkaroon naman kami ng magandang sisilungan, di ba? Mas maganda kasi yung uuwi ka sa bahay, may maganda kang makakita na. Yan, di ba? Yung maalwalas. So ayun, tara, share ko sa inyo to. Dito muna tayo una sa kusina. Yan. Yan. Ito yung kusina ko. Yan, ito yung dito yung dining. Yan, dyan nakapwesto. Meron na siyang nilagay na ilaw pero yan, wala pang pintura, wala pang pintura yung kisame kasi papa-tiles ko muna siya. Itong bar na to, tatanggalin na yan. May ipapalit ako dito na bar din pero hindi ganitong design. Papabakbak ko na yan. Sa cabinet naman, <clears throat> sa kusina, ito kaya pala hindi to natapos pa kasi ilalagay ko tong gas range, range hood. Yan, bumili ako ng range hood para pag magluluto kami ng mga mausok na maamoy na pagkain, yon, hindi mamamaho ang bahay. So, ayun. Yung cabinet, to follow. Siguro, pag may budget pa, mabilis naman pag may budget eh. Pag may natira, o kaya pag wala, ipon ulit next year. Medyo mahal din kasi paparenovate ko tong kusina. Pagandahin din natin yan, pero unti-unti lang. So, ayun. Dito tayo, pasok tayo sa kwarto. At ito ang hallway. Yan, may kisame na rin. Hindi pa pinturado. Tiles muna ang unahin natin. So, ayun, dito naman ako sa aming kwarto. Ito ang magiging kwarto namin. Kami tatlo nila, Liam muna. Liam, ako, si Mami. Yan. Ito muna yung unang pinatapos ko. Kasi, para mawala yung amoy ng pintura. Masyado kasing allergy yung aking bunso. Pag nakakaamoy siya ng matatapang na amoy, maalikabok, nilalagnat na siya kasi sobra yung atake sa kanya ng allergy. So, ayun. Pasensya na kayo sa mga gamit. Katambak.
Dahil, ano yun naggagawa pa. So, ayun, dito naman tayo sa kabilang kwarto. Ito, yung dito kami nagkakwarto dati. Yan. Dito kami nagkakwarto dati. Yan. Magulo pa. Siyempre, ginagawa pa lang. Kanina, ito yung tinapos nila. Yan. Kinisamihan nila yan. Susunod na ang tiles bukas. Tatiles na yan. So, ayun. Dito naman tayo sa labas. Dito naman tayo sa labas, guys. Yan. Sa aking sala. Hindi pa siya tapos, pero tingnan nyo, maganda na siyang tignan. Yan, di ba? Oh. Wow, may cove light akong pinalagay. Para, syempre, sabay sa uso. <laughs> Saka, ito nga pala. Meron akong pinalagay dito na partition. Yan. Di ba? Para medyo gumanda naman tignan yung bahay. Di ba? Masarap mag-relax pagka yung maganda yung bahay. Kahit paliit lang, basta maayos at maganda. So, ayun guys. Yun ang update sa ngayon. Hindi pa to tapos. Pero sa mga susunod na araw, matatapos na rin to. Dahil mabilis naman yung aking manggagawa. Sobrang, sobrang bilis nila. 7 days, natapos na nila yung kisame, napinturahan yung kwarto. Natapos nila, nakapaglagay sila ng partition dito. Tapos nakisamihan nila. Ito na yung mga ilaw ko, ikinabit na nila kanina. At nagpapasalamat pala ako sa inorderan ko na ng mga materyales na to kay Boss ng EMC2.
Martin
Maraming maraming salamat sa iyo sa smooth transaction. Yan. Sa kanya ko in-order yung mga gamit ko na yan. Yan, mga materyales. Sir Ethan K, EMC2, maraming maraming salamat sa smooth transaction. This is Boss Ryan. Peace out.